Walang magnanakaw dito.
Wala, wala dito, wala.
Ayan.
Wala, wala. Hindi magtatang.
Wow, ito yan yun.
Wow, dami-daming ganda, Bayaw. See, dami, dami.
Ito, ito, ito.
Si Bayaw dito, kumusta ka na? Matagal tayo hindi nakita.
Ayan.
Kumusta ka, Bayaw?
Bibili yan kayo sa Angkon.
Oo.
Ayan, dito kay Bayaw.
Dami-daming ganda.
Mayroon dito mga bracelet. Ayan, o, ayan, dito yan.
Oo.
Basta si Bayaw, ang ayan, sa Shoula Jewelry.
Si Bayaw mabait talaga, kabayan. Halika nante kita. Matino kami walang daya.
Ayan, so ngayon dinumog ng tao dito.
Wow. Dami-dami. Si Wow.
Wow, ginto pa lang.
Wow.
Wow.
Guwapo.
May pangbabae na, ano tawag dito?
Ito, bangles.
Bangles din.
This ahas.
Ayan, may ahas na bracelet.
Ahas.
Ayan, dito po yung kay Shoula. So, hindi po ako nagbibinta. Ayan, hindi po nagbibinta si Wow. Ayan, punta lang kay Shoula Jewelry. Wow.
Halika dito.
Ayan, oh.
Ulay din pula maybe
Yan guys, oh. Yan Monaco. Ayan, dito yan kay Bayaw. Mapawaw ka sa sobrang ganda. Ayan, dito yan kay Bayaw Amin. Sa Shoula Jewelry ang number one. Wow.
Mabait talaga.
Ayan, mabait yan si Bayaw.
Wow.
Wow. So, na ini kabayan ni palit din one point five million ah, joke lang. Baka siguro dapon sa dili oras. <laughs> Ayan guys. Ito, oh, mga ito yung bagong design ng mga singsing na nandito sa Shoula Jewelry. Remember, si Wow Renz T V ay hindi nagbibinta, nagbablog lang po. Ayan, so gustong bumili kay Amin lang po. Wow!
Sino may gusto? Halika dito sa Shoula Jewelry, the location North Khobar, near Pyramid, tabi yung Cebu Market.
Hanapin nyo lang si Bayaw from Shoula.
Si Amin, mabait talaga. Hindi masunit, madaling makusap.
Ayan guys, oh. Ayan. Huwag yung tingnan daliri guys sa akin. Hindi kasali po yung daliri.
Wow! Huli na kitang ginto.
Ayan.
Wow, go lang.
Wow!
Sa
Wow. Ito yan si Abdul Khalid.
Halika dito sa Shoula, the location, near Pyramid, tabi yung Cebu Market, kabayan.
Ayan. Dito yan sa Shoula Jewelry. Ayan.
Pag gusto mo, halika dito.
Yan si Abdul Khalid.
Kasi na yun, wala online ako.
Ayan, wow. Dito yan sa Shoula Jewelry.
Marami mga customer magtanong sa akin, gusto mo mag-online, online.
Talagang mapawag ka dito.
Soon, soon open online.
Yan, yan, yan yung mga quality.
Bago sa one week the di ba?
twenty-one K, twenty-one K. Wow. Ano na? Okay, yan na ito. So po, adik kita. So, ito na po yung sa Shoula Jewelry. Magsasarado na po yung ano. Ay, hindi po, maano yan. Mag-close na kasi alas ten na dito. Ayan, ito yung mga gold nila. Hanapin nyo na ito si Shoula, si Abdul Khalid. Ang Abu Khalid, ang gwapo sa Shoula Jewelry.
Abu Khalid mabait talaga.
Wow. Ayan guys, so, marami kayong mga bangles.
Si Amin mabait talaga, kabayan. Sobrang ganda mo na ako.
twenty-one karat.
Hmm, yaman ka talaga, mayamanin.
twenty-one K yung mga bangles na to.
Hindi ka maputulan ng daliri sa atin, hindi.
Ayan dito, iba-ibang design dito. Mapunta na kayo dito sa Shoula.
Wala.
Hanapin nyo si Abu Khalid, ang pogi. Wow. Ito.
twenty-one karat bangles with ring.
twenty-one bang, bangles with ring, twenty-one karat ito. Yan, dito yan sa Shoula. Ito guys, so, yung quality.
Ahas na design.
Yan, dito yan sa Abdul Khalid.
Meron twenty-one, meron eighteen.
Hanapin nyo lang siya. Wow. Dito yan sa Shoula Jewelry.
Ito, no?
Near Pyramid, tabi yung Cebu Market.
Ayan, dito yan sa Shoula Jewelry. Ito, ito, ito.
Gandang-ganda, twenty-one, meron din presyo.
Ito yan si, ano, ayan.
Meron.
Ito yung mga napakaganda.
Yeah, meron. It's twenty-one, pero meron eighteen K.
Kasama na po yung, ano dito, with ring.
Opo. Oo.
So, tara.
Ari si Shola.
Ayan, dito yan sa Shoula. Hindi po ako nagbibinta. Sa Shoula Jewelry, ang number one at legit. Wow.
Alis, ano? Bakit alis ka?
Ayan, yan. Ito naman, yung, ano to?
Halika na, halika ba? Tingin lang walang bayad.
twenty-one?
twenty-one.
Mabait naman talaga si ate.
twenty-one K na bangles. Ano to? Versace? Ano to?
Solid. This one.
Ha? Wow, basta ka bangles, <laughs> guys. Ano ito, napagod siya.
Ito, may singsing, sama-sama yung singsing.
Bangles na may kasamang singsing talaga dito. Ito na yun, talaga.
Ito, look, ito, look.
So, ayan. So, dito yan, puntahan nyo lang dito sa Shoula Jewelry. Hindi po ako nagbibinta. Hanapin nyo lang po yan siya. Ang pogi.
Si Amin.
Ayan, sa Shoula.
Halika, may tawad ako.
Talagang mapawaw ka. Wow.
Salamat, salamat kabayan.
Bangle with ring.
Share and like kabayan.
Bangle, wow. Ayan, ito naman, iba-ibang design ng mga bangles na yon. So, pag dito kayo, ayan, Shoula Jewelry, matatagpuan sa Alkhobar, tabi ng Cebu Market. Talagang dito, legit po sa mga nagsasabing hindi po totoo, bumili muna kayo <laughs> bago natin mapatunayan.
Tama.
Wow! Ayan, legit. Bawal dito sa Saudi po.